Medyo umuulan na naman ho dito.
Gaya International Women's Month, mga isyu ng kababaihan ang binigyan din ng ilang senatorial candidates sa kanilang kampanya sa Eleksyon 2025. Meron din mga kandidatong nangampanya abroad. May unang balita si Bam Alegre.
Nakaisa si Jerome Adonis sa pagdiriwang ng Buwan ng Kababaihan sa Laguna. Naroon din si Congresswoman Arlene Brosas na isinusulong ang Expanded Maternity Leave Law. Pantay na pasahod sa mga manggagawa sa buong bansa ang idiniin ni Attorney Sonny Matula. Pondo sa libreng pabaon alinsunod sa Free College Law ang itinutulak ni Bam Aquino sa Cebu City. Nakipagpulong si Ronnel Arambulo sa isang komunidad sa Roxas Capiz. Tulong sa kabuhayan ng local vendors ang ipinahayag ni Representative France Castro. Tinalakay ni Danilo Ramos sa Capiz ang fish at rice situation. Sinabi ni Senador Bong Go sa isang assembly na tututukan niya ang issue sa PhilHealth. Laban kontra ilegal na droga pa rin ang isinusulong ni Senador Bato de la Rosa sa Palawan. Sa Laguna, kinontra ni Attorney Jimmy Bondoc ang aniyay kabulastugan ng pamahalaan. Pagsugpo sa katiwalian at korupsyon ang itututukan ni Congressman Rodante Marcoleta. Itinutulak ni Attorney Vic Rodriguez ang death penalty sa kasong plunder. Adbokasiya raw ni Phillip Salvador ang libreng gamot sa senior citizens. Naghayag din ng suporta si Camille Villar sa mga kababaihan sa pagbisita niya sa Luna, Isabela. Sa Iloilo City, sinabi ni Manny Pacquiao na tututukan niya ang family values at mga issue sa kahirapan at edukasyon. Si Senator Bong Revilla planong gawing batas ang pagbaba ng singil sa sinehan. Suporta sa mga mangingisda ang idiniin ni Leody de Guzman sa Zamboanga City. Seguridad sa makatotohanang impormasyon ang isinulong ni Gringo Honasan sa Batangas. Kahalagahan ng maunlad na agrikultura ang tinalakay ni Attorney Raul Lambino sa Pampanga. Suporta sa kababaihang solo parents ang ibinida ni Senadora Imee Marcos. Nanawagan si Kiko Pangilinan na toll exemption para sa mga truck ng agri-products. Kahirapan at kontra-korupsyon ang isinulong ni Ariel Querubin sa Cavite. Nagmotorcade at nag-ikot sa palengke sa Pasay si Senator Francis Tolentino. Si Ben Tulfo ay hinihikayat ang kababaihang nakararanas sa pang-abuso na magreklamo. Si Congressman Erwin Tulfo ay sinusulong ang mas matibay na proteksyon sa OFWs. Proteksyon sa mga migranteng Pinoy ang inihayag ni Benhur Abalos sa OFW sa Hong Kong. Patuloy namin sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa Eleksyon 2025. Ito ang unang balita, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Dapat may managot sa pagguho ng bahagi ng Cabagan Sta Maria Bridge sa Isabela ayon kay Pangulong Bongbong Marcos. Sabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro, kausap sila ng Pangulo kaugnay nito at pinaimbestigahan na ito sa Department of Public Works and Highways. Inutusan na raw silang tukuyin ang naging problema pati kung sino ang kontraktor ng proyekto. Nais din malaman ng Pangulo kung may bayad ba ito ng korupsyon.
Ayon sa Cabagan Police, 8 na ang naitalang nasaktan dahil sa pagguho ng tulay noong nakaraang linggo. Posible raw na hindi nasampa ng reklamo ang driver ng dump truck na dumaan doon dahil biktima lang din daw siya matapos payagan dumaan ng nagbabantay sa tulay. Hinahanap pa rin ang nagbantay sa tulay.
Isasailalim muli sa training ang lahat ng enforcers ng Land Transportation Office sa bansa kasunod ng viral video ng pag-aresto ng ilang LTO officers sa isang lalaki sa Panglao, Bohol. Makikita sa video na nakahiga sa motorsiklo ang lalaki habang puwersahang pinabababa ng mga tauhan ng LTO Region 7. Nakuhanan daw kasi siya ng kutsilyo, pero depensa ng lalaki, isa siyang magsasaka at gamit niya sa trabaho ang bitbit na kutsilyo. Ayon sa pamilya ng lalaki, kinaladkad at sinuntok umano ang kanilang kaanak kahit hindi naman siya nanlaban. Sabi ni LTO Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza II, kailangan mag-retraining ng kanilang mga tauhan para masigurong hindi na ito mauulit. Tututok daw ang mga refresher course sa pagsunod sa karapatang pantao pati sa tamang pamamaraan ng pagpapatupad ng mga alituntunin. Sinuspindi na ng LTO Region 7 ang mga sangkot na tauhan habang nagsasagawa sila ng investigasyon. Nasa kustodiya naman ng mga pulis ang inarestong lalaki at inihahanda ang mga reklamo laban sa kanya. Hindi nila tinukoy kung ano ang mga isasampang reklamo.
Mga kapuso, nagbabalik po tayo dito sa NLEX Balintawak kung saan kahapon nga po nagsimula na ang toll hike o yung dagdag singil dito sa kahabaan ng North Luzon Expressway. Batay sa bagong toll fee matrix ng Toll Regulatory Board, nasa 5 hanggang 15 pesos ang dagdag sa open system. Ito po yung sakop ng mga lungsod ng Navotas, Valenzuela at Caloocan hanggang Marilao, Bulacan. At 5 pesos ang dagdag sa mga Class 1 regular cars at SUV, 13 pesos sa Class 2, yung mga bus at mga maliliit na truck, at 15 pesos naman sa Class 3 o yung mga malalaking truck. Bukod po rito, tumaas din ang singil sa mga end-to-end na lugar mula Balintawak hanggang Mabalacat, Pampanga. Tataas yan ng 57 pesos para sa Class 1 vehicles, 142 pesos sa Class 2 at 171 naman sa Class 3. Samantala, may dagdag singil din sa Subic Freeport Expressway. 7 pesos ang itataas para sa Class 1, 18 pesos sa Class 2 at 21 pesos sa Class 3. Ayon po sa TRB, layon nito na maging mas komportable ang biyahe ng mga motorista sa North Luzon Expressway. Sa mga oras pong ito, wala pa rin tayong nakikita ng paghaba ng pila ng mga sasakyan dito sa toll gate. Dire-diretso pa rin po ang biyahe ng mga motorista. Kaugnay po ng toll hike, makakausap po natin ngayong umaga, tagapagsalita ng Toll Regulatory Board, si Ginoong Julius Corpus. Kabalen, Sir Julius, Maya Pabak, magandang umaga po sa inyo.
<clears throat> Sir Ivan, maipaabak po kaya kayo at to all our listeners and viewers dito sa GMA 7 DZBB, isang magandang umaga po sa inyong lahat.
Opo, live po tayo sa Unang Balita, Sir Julius. Ano ho ang naging pangunahing dahilan ng TRB sa pag-aproba dito po sa toll hike ng NLEX?
Opo, Kabalen, ang ating pong ang ating NLEX investor operator dito sa NLEX ay pinagkalooban po ng ating kasunduan na pinasok ng pamahalaan with them to seek an adjustment of toll fees every 2 years. Yan po ang tinatawag nating regular periodic adjustment. Isa po yan sa basihan natin kung bakit nabigyan natin sila ng pagkakataon na mag taas ng toll fee kahapon, no, yung March 2. The other reason po is the fact that they performed or they completed an additional work, no, hindi kasama sa dating scope of work nila, which is the completion of the Candaba Viaduct. And because they have done that, yung additional work, sila naman po ay kailangan din naman na ma-recover nila yung investments that they have poured in para dito sa Candaba Viaduct. Going back dun sa first reason po natin na they can seek a toll fee adjustment and ask for a toll fee adjustment every 2 years. Yan po dapat ay 2023 pa pinatupad, <clears throat> Sir Ivan. Nag-file po sila noong 2022.
Aha.
Subalit pinag-aralan ho munang mabuti ng ating tanggapan yung kanilang petition. At the same time, pinakomply muna sila ng TRB ng lahat ng possible requirements before they can even adjust any toll rate. Ang nangyari nga po, instead of nung bigyan sila ng approval ng ating tanggapan, ang ginawa pa po ng ating tanggapan ay minarapat na huwag itong singilin sa isang bagsak nang sa ganon ay hindi magiging mabigat sa ating mga motorista.
Okay.
Kaya ang ginawa po, kalahati lamang noong toll fee due them for the 2022 petition ang pinasingil sila sa kanila kahapon.
Okay.
Yung kalahati po niyan ay maaari nilang isingilin o <clears throat> idagdag muli sa next year na.
Okay.
Pero yan po'y dadaan muli sa pag-aaral at pagsusuri ng Toll Regulatory Board bago man lang nila makolekta yung the other half next year.
Yes. Okay.
The other reason, going back to the other reason, is yung pong,
Okay. Yes. Sir Julius? Yeah, go ahead, go ahead.
the other reason is yung pong Candaba Viaduct, kung <clears throat> mapapansin ninyo, Kabalen, ito po'y may ginawang third Candaba Viaduct yan, no? Yung 5 kilometer <clears throat> Viaduct natin na 3 lanes na bago. Yan po yung additional scope of work nila, no? Kumbaga sa ating kasunduan. At nararapat lamang na because this is an additional scope of work, nararapat lamang na additional investment yan that they need to recover also.
Yes.
Binuksan na po yan ng buo, kabuuan, noong December 10 na walang dagdag singil.
Okay. Sir Julius, if I may interrupt, yes.
Yes, Kabalen.
Nabanggit niyo po yung scope of work, inayos nila yung Candaba Viaduct. Of course, may maintenance work dyan, something na that entails cost on the part of the toll operator. Pero bukod po dyan, may aasahan po kaya ang improvement sa motorist experience? Halimbawa ho, itong mga RFID sensors sa mga toll plaza, makakaasa din po kaya ng, kumbaga, return of investment din naman ang mga motorista since they are paying more actually to use the toll roads?
Tama po kayo, Kabalen. And if you recall, lately they have responded positively and in full support of dun sa <clears throat> objective and directive ng aming butihing kalihim ng transportasyon at chairman ng TRB on fixing yung mga remaining issues dito sa mga ETC, no, yung mga RFID nila. And they have given their full support. So they will be doing and continuing yung improvements na yan other than yung mga improvements pa po na nagawa nila and improvements that they are still going to introduce. In fact, bukas po, meron po silang groundbreaking for another expansion dito sa Mindanao Avenue. If you recall, kung yung Mindanao Avenue, pagka mag-exit kayo dyan, napaka-traffic na po dahil medyo mabigat na yung paglabas dyan. So ang yan, gagawin po nila, yung ground break na po yan bukas, idudugsong na po yung Mindanao Avenue to Quirino Avenue. So that is just one of the improvements that our motorists will have to will look forward to.
Okay.
And yun pong widening, no, ng ating from San Fernando up to Mabalacat, one lane each direction, including the lighting, and many, many more na other than those that they have already introduced the past years.
Okay.
Opo.
Okay.
So,
Okay. Panghuli na lamang po, Sir Julius, nabanggit nyo ito ho'y kalahati lamang first tranche, ano? Yung second tranche, kailan kaya natin maasahan at I suppose ganun din po yung magiging dagdag pag ipinatupad na ito?
yung pong second tranche natin is supposed to be collected next year, but it will not be as big as this one na pinatupad ngayon kasi nga po, this adjustment that we effected last yesterday, kasama po kasi dyan yung sa Candaba Viaduct. Next year will be a smaller adjustment kung sakasakaling yung second tranche ay ipapakolekta pa ng ating tanggapan.
Okay.
Sir Julius Corpus ng Toll Regulatory Board, maraming salamat. Good morning sa inyo, sir.
Magandang umaga po muli, Sir Ivan, at sa lahat po ng ating mga motorist users dito sa ating NLEX. Makakaasa po kayo na paiigtingin pa ng ating operator investor ang kanilang pagbibigay ng wasto't tamang serbisyo para sa maginhawa at ligtas na paglalakbay sa kanilang expressway sa NLEX po. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Araw-araw sumasakay ng bus si Ana papasok sa kanyang trabaho. Madaling araw pa lang umaalis na raw siya sa kanilang bahay sa Commonwealth Avenue patungo sa pabrika na pinagtatrabahuhan niya sa Balintawak. Ang biyahe raw niya tumatagal ng kalahating oras o higit pa. Kung matraffic at may pila sa EDSA bus carousel, aabot daw yan ng mahigit isang oras. Kung sisimulan ng isara ang bus lane para magbigay daan sa EDSA rehabilitation, baka raw abutin pa ng 1.5 oras ang kanyang arawang biyahe.
Pag ganun ang ginawa nila, ano, hassle yun sa mga commuters. Pagka ganun kasi, ang ginagawa ko, nag-a-adjust ako ng oras. Yes po. Ano po? Inaagahan ko po ng alis sa bahay.
Apektado rin daw ng magiging EDSA rehab ang biyahe ng security guard na si Rene na sumasakay ng bus mula Quezon Avenue patungong Cubao para kumuha ng sahod kada cut-off.
Masyado na siguro magulo sa daanan at matraffic na kasi ano na eh, parang wala na yung mismong daanan ng bus.
Ayon sa DPWH, ngayong Marso target simula ng EDSA rehabilitation. Gagawin ang rehabilitasyon sa isang northbound at 15 southbound segments ng EDSA. Patitibayin daw ng pamahalaan ang road riding surface, pavement durability at kabuang safety ng mga commuter. Abot sa 7.3 bilyong piso ang kinakailangang pondo para sa EDSA rehabilitation.
Hindi ako sure na masosolusyonan yung traffic. Kasi crowded na eh. Sobrang dami ng ano, sasakyan.
Isinusulong ang pagpapaigting sa pagpapatupad ng SIM Registration Law. Ito po'y matapos mabisto na bultuhan ang pagbebenta ng mga pre-registered na SIM card na maaaring nagagamit sa panloloko o sa mga scam. May unang balita, si Darlene Cay.
Bulto-bultong prepaid SIM cards at text blasters ang nakuha sa Pogo Hub na ito sa Pasay City kamakailan. Sabi ng PAOCC o Presidential Anti-Organized Crime Commission, ang mga SIM card ay ginamit para makapang-scam. Yan ay sa kabila ng mahigit 2 taon ng pagpapatupad ng Republic Act 11934 o SIM Registration Act. Layo ng batas na makontrol ang pagbebenta ng SIM cards at irehistro ang lahat ng gumagamit nito sa layong pigilan ang mga text at online scam. Ang nakababahala, sa social media at online marketplaces, may nabibili pa ring pre-registered SIM cards.
Obviously, marami pa talagang mga pre-registered SIM card na mga fake ang identities o laman o data doon sa loob ng registered SIM cards na yon. Ang nakakatakot kasi doon, yan po yung ginagamit ng mga magpupugo eh. Yan po yung ginagamit ng mga online scammers. Yan po yung ginagamit sa love scam tsaka sa online lending apps. Kaya ho pag iniimbestigahan natin, blanco po yung investigasyon kasi po minsan makakatapat ka during the investigation ng mga bogus na pangalan, bogus na address. So wala na, stop na ho yung investigation doon.
Sinubukan namin gumawa ng mabilisang search sa online selling platform. Heto at hindi mabilang ang sellers na nag-aalok ng umano'y pre-registered SIM cards. Bultuhan pa ang bentahan ng iba. Kaya kailangan daw paigtingin ang pagpapatupad ng batas.
Tulungan po ito, no, sa implementation ng batas ng law enforcement agencies and yung mga telcos. Kailangan, no, higpitan po siguro, dagdagan pa po natin ang mga safety nets pag nagpaparegister po tayo ng cards. Tapos po dapat every card may accountable pong person. Hindi po pwedeng ibenta ito ng bultuhan.
Yan din ang sabi ni Senator Grace Poe, ang main sponsor ng SIM registration law.
Halatang halata ay ang implementasyon, hindi nagagawa, hindi nahuhuli kaagad itong mga ito. Katulad niyan sa Facebook, ano ba naman yung tahakin sila, di ba? Merong mag-post na bibili, tapos ihulihin sila. Pwede naman magawa yun eh. Kung meron talagang political will or determination, pwede nating tanungin ng NTC sa susunod na interview kung meron na ba silang nakasuhan. Kasi alam naman natin kahit na may magaganda yung batas natin o yung mga parusa ay mabigat, kung wala namang nahuhuli, eh wala namang matatakot.
Sinubukan namin kunin ang panig ng National Telecommunications Commission o NTC pero wala pa silang tugon. Nauna nang nangako ang NTC na tututukan nila ang mga isyu kaugnay sa mga insidente ng scamming. Bagamat aminado silang ang SIM registration ay hindi raw silver bullet o nag-iisang garantisadong solusyon para matigil ang messaging scams. Ito ang unang balita. Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
Inimbestigahan na rin ng mga otoridad ang tinatawag nilang muscle group ng mga pogo. Sila umano ay mga retired na sundalo mula sa ibang bansa at nakatokang manakit at pumatay bilang enforcer ng mga pogo ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission. May unang balita si Raffy Tima.
Hindi sinasantabi ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC ang posibilidad na ang ilang tauhan ng mga nabuwag na Pogo Hub ay kabilang sa tinatawag nilang muscle group. Ayon sa PAOCC, nagsisilbi ang mga ito bilang enforcer ng mga Pogo Hub.
Ito yung mga retired military ng minsan ng China. Ito yung mga goons na hinire nila para mangidnap, para manakit, para manakot, para pumatay. Yung mga yan, nawala ng trabaho yan.
Yung mga enforcer na yan, yung mga muscle ng POGO, eh hindi naman po sanay sa computer yung mga yan. Sila po, ang talagang skills nila is pumatay at manakit at mangidnap. So ang ginagawa nila ngayon, naghahanap na lang po sila ng mga pwede nilang kidnapin.
Ang Muscle Group kasama sa mga tinitingnan ng PAOCC na posibleng sangkot sa pagdukot sa 14 anyos na estudyante sa Taguig noong February 20. Ayon sa PAOCC, bumuo na ng task force para imbestigahan ang pagdukot.
Tinitingnan pa rin po yan, iniimbestigahan pa rin po yan. Ang alam ko, nagawa na po ng task force dyan. Ano? But siyempre, check pa po yung mga involved.
Kaugnay ng mga umano'y Chinese spy, hinihintay pa raw ng PAOCC ang resulta ng investigasyon ng iba't ibang law enforcement agency kung may kaugnayan nga ang mga POGO operator sa mga nahuling umano'y Chinese spy. Ang League of Provinces of the Philippines aalamin daw ang katotohanan sa report na may mga lokal na pamahalaan na nakinabang ng pera at gamit mula sa mga nahuling umano'y Chinese spy. Ang Chinese Embassy sinabi sa isang pahayag na tutol sila sa anilay walang basehang akusasyon na ang layon lang ay siraan ng kanilang mamamayan. Lagi raw nilang bilin sa kanilang mga kababayan sa ibang bansa na sumunod sa mga lokal na batas at regulasyon. Matagal na rin umanong nagbibigay ng donasyon ang ilang Chinese citizens sa Pilipinas sa pamamagitan ng mga humanitarian donation at relief work na mainit namang tinatanggap ng mga Pilipino. Naunang inireport ng Reuters News Agency na nag-donate ng pera at motorsiklo ang ilang nahuling umano'y Chinese spy sa ilang lokal na pamahalaan sa pamamagitan ng isang NGO. Sinubukan namin hingan ng pahayag ang AFP, DILG at National Security Council tungkol sa issue pero wala pa silang pahayag. Kasama sa litrato sa isang award ceremony noong June 2024 si Cagayan Governor Manuel Mamba at apat na naarestong Chinese nationals na hinihinalang espiya sa Pilipinas. Sinabi ng gobernador na walang natanggap na anuman ang kanilang lalawigan mula sa mga Chino. Hindi rin daw niya personal na kilala ang mga ito. Ito ang unang balita. Raffy Tima para sa GMA Integrated News.
Nananatiling stable at hindi na raw kinakailangan gumamit ng mechanical ventilation si Pope Francis. Ayon sa Vatican, nagpapatuloy na lang ang high-flow oxygenation therapy ng Santo Papa at wala siyang lagnat. Dumalo na rin siya sa Holy Mass kasama ang mga nag-aalaga sa kanya sa ospital. Sa inilabas niya mensahe, nihayag ng Santo Papa ang kanyang pasasalamat sa mga patuloy na nagdarasal para sa kanyang paggaling. Nakakonfine pa rin sa ospital sa Rome si Pope Francis matapos ma-diagnose ng double pneumonia. Sa isang Instagram post naman, nirepost ni Michael V ang kanyang sketch kay Pope Francis bilang pagbibigay pugay sa Santo Papa.
Sa kauna-unahang pagkakataon, lumahok ang Pilipinas sa sikat na Venice Carnival sa Italy. Binida ng tatlong Pinoy dance groups ang Filipino folk dances sa kanilang 30-minute performances. Kabilang dyan ang Sinulog at Bulaklakin. Ang partisipasyon ng Pilipinas sa Carnival ay naisagawa sa tulong ng Philippine Consulate General sa Milan at Philippine Honorary Consulate sa Venice. Suportado rin ng Department of Tourism. Ang Venice Carnival ay isa sa pinakamalaking carnival sa buong mundo at dinarayo ng abot sa 3 milyong turista kada taon.
More surprises and grand reveals habang papalapit ang muling pagbubukas ng bahay ni Kuya para sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Save the date dahil sa March 9 na mapapanood ang teleserye ng totoong buhay dito sa Kapuso Network. May pa-sneak peek na ring celebrity housemates mula sa Sparkle at Star Magic clients or talents. Ni-reveal na rin si Asia's Limitless star Julie Anne San Jose at Asia's pop heartthrob Darren Espanto ang magko-collab para sa bagong version ng Sikat ng Pinoy. Dagdag din sa pamilya ni Kuya ang first Kapuso host na sina Gabbi Garcia at Mavy Legaspi na ready at excited nang magbigay ng updates.
Makakasama din nila ang kapamilya host na sina Bianca Gonzalez, Robi Domingo, Melai Cantiveros, Alexa Ilacad, Enchong Dee, at Kim Chiu. Present sa Big Media Con ng Kapuso and Kapamilya Executives. Naroon sina GMA Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez, Sparkle First Vice President Joy Marcelo, OIC Program Management Mildred Garcia, gayon din sina ABS-CBN COO for Broadcast Cory Vidanes at Head of TV Production at Star Magic Laurenti Dyogi. Extra special ang edition this year dahil pinagdiriwang din ng PBB ang kanilang 20th anniversary.
Exciting!
It's collab after collab.
Ngayong March 9 na ang nag-iisang teleserye ng totoong buhay. Ito ang Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition!
Samantalang nirelease ni Blackpink member Lisa ang solo music album niya na Alter Ego nitong Biyernes.
Last Friday rin nang i-release ng SB19 ang new single nila na Damn na may live performance sa All Out Sundays kahapon. Narito ang unang chika. Matapos ang release ng Damn music video, maangas na production number ang pinakita ng SB19 sa first live performance ng Damn sa All Out Sundays. Suot ang kanilang astig na OOTD na mala fantasy series characters. Before the performance, may tutorial din sila ng choreo ng Damn sa ilang kaayos barkada. Say ni SB19 member Pablo, sinagad nila ang kanilang creativity sa kantang Damn at upcoming EP ng grupo. Music versatility and dynamic performance naman ang ipinakita sa concert ni GOT7 leader JB sa Pasay kagabi. Kaya naman all-out hiyawan at overwhelming support ang natanggap ng K-pop star mula sa Philo Agase. Before the concert, sinabi ni JB na gusto niyang mag-showcase ng iba pang genre ng music. Ang susi raw sa kanyang pananatili sa industry, ang love ng fans na nagmo-motivate sa kanya na mas galingan pa.
After her acting debut sa The White Lotus Season 3, nirelease ni Blackpink member Lisa ang solo music album niya na Alter Ego. Tampok ang iba't ibang persona ni Lisa with different characters and looks. Offer niya raw ito sa Global Blinks. Sa IG, nagpasalamat siya sa mga tumulong sa pagbuo ng kanyang album.
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.